16 Pro Max. iPhone 16 Pro Max. This Simply Amore fully paid. Oh, di ba?
Brand new.
Oh. Kaya kasi si Simply Amore. Yung kay Sir Elan, na-unbox na siya kay dili man na siya fully paid o di man po siya brand new imo kay utang man sa kuha. Pero congratulations for your new iPhone 15 Plus. Asa tutulo?
With free.
With freebies. Thank you so much. Thank you so much, Steezy. Yan talaga gusto ko talaga si Steezy kasi pag bumili kami dito, meron siyang tempered glass at meron na siyang casing. Maraming maraming salamat, madam. Nandun siya sa likod. Nanonood lang sa CCTV. And
Kinakabahan na si Ivy.
For our prize para sa aming Christmas party, meron tayong dalawang phone and gift ko sa aking pinsan na, ay, hindi ko pala ito gift kasi pinagtrabahuan naman din niya. So ito na yung promise ko sa kanya. Hindi niya alam, okay, maingay. Upload ko to next year. Ay, yung 15,000 pala niya, hindi ko pa. Ayun, naman siya iyab. Kung wala siya iyab, siguro makahatag og 2,000, pero naman siya iyab. So, So ano na lang.
1K na lang.
Bigyan kita ng isang casing, pero kailangan mo rin akong i-casing. Ciao, suka-suka rin siya din. No? So anyway, muna sudlanan sa Muna siya sudlanan sa 15 Plus.
15 plus po.
Now, Simply Amore is going to unbox her new iPhone 16!
Yay! Yay!
Hashtag ginamos na punta ugma. <laughs> Oh, open na.
So, before na ko i-open, gusto na akong pasalamat kay Madam.
Hindi mo nakuha?
Gina-open na natin.
Sige na.
Dolce.
I-open mo talaga siya dyan dito?
Ang sa magluto ko na na after.
Hala!
Well, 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 magluluto po siya na.
Actually, wala na siya puhunan sa iyang pangluto kay.
Oo. Ginataang resibo ng Stacy.
Crispy ka.
Ako never ko pa na-experience mag-unbox ng iPhone kasi never naman ako bumili ng brand new.
Katong kay Mia day before.
Hindi yung brand new.
Ah.
Ito nga, iPhone 15 din mo.
Hindi rin yung brand new. Wow! Ang color niya ay dirty white.
Ivory yan din, di ba?
Dirat
Ivory.
Ebony. Ebony.
Nagkurog-kurog si Ivy.
Ang kapal na mukha.
Gusto mo di ba kurkurog?
Okay.
Nanginginig.
Pero hindi na siya 1 terabyte kasi walang terabyte kasi.
Ay,
Basta kay relax lang, be.
Parang gusto kong bilan si Rain ng 1 terabyte. Basta eh, terabyte.
Ah.
Wow!
Ngayon din, be.
Pabutangin na lang ng tempered glass kay kuan ra ba ka? Daghagon ra ba mo mga mag-asawa?
Ay, kurog-kurog din.
Excited mong gid siya.
Lubat siya.
First time ba yan na niya?
Kailan naman, i-unbox na.
First time na ako naka-brand new.
Wow! First time maka-brand new talaga, as in.
Ganda naman itanan ako.
Oh, alam niyo na, yung Glow Babe.
Yeah.
I-renew niyo na sa Simple Amore kasi wala na siya pang bili pagkain. Anyway, iba, kung siya nag-unboxing, kay Sir Elan naman, iba-boxing naman natin siya.
<laughs>
Ngayon pa lang natin siya iba-boxing.
Congrats, Ding!
Saan mo na siya?
Hello. Hello.
Hala, konnichiwa. Ah, uy.
Chinese.
Basig kita tong kuko.
Sarang
Oh, go kay mga kuko.
Ay, naka-Chinese pa na siya.
Anyway, so sa lahat ng mga naghahanap dyan ng mga gadget, affordable gadget, but very durable gadget, punta lang kayo dito
Hola.
Hello na dahil na siya.
sa STZ Gadget Hub!
Easy.
Located at, hanapin nyo lang sa kanilang page.
Bonjour pa man di ay.
Anong complete address nga dito, ma'am?
Corrales Fernandez.
Corrales Corrales Fernandez, Fernando Poe Jr.
Fernandez Street.
Basta hanapin nyo lang kanilang page para sa kanilang mga latest updates or baka may mga sales sila, may mga promo. Lalong-lalo na ang Christmas. So, huwag kayo mag-alala kung wala kayong cash, meron silang home credit! Ah, di ba?
Napay
Meron din silang different, hindi lang iPhone, hindi lang MacBook, meron din silang mga Skyro, meron din silang Tecno, Realme, Xiaomi, and Lucky Me.
Skyro. Techno.
Da.
Charot lang. Charot lang. So, that will be all, guys. Thank you so much for watching and pasyal na kayo dito sa STZ. And I thank you. Bye.
Congrats, Mars!
Congrats, Ding!
Congrats! Sana all naka-brand new na.
Okay, balik na kay ano. Pag...
Atod ka ora ng tempered madam.
Ah, tara na tempered.
So, bali, tatlo pala yung kinuha ni Madam na
Ate ko tempered
Ayaw na dito na lang taori ka mo na lang kayo magtaw-taod ka mo, ano ka mo, ano, oh.
cellphone, guys.
Sila na lang kay mo lakaw mo kabalo mo dili. Ma'am, nagulat pa sa amo ang piyata.
Ayan na, guys. Congrats, Amores, sa very, very new phone, ah.
Gusto niyo magkumain?
iPhone 16.
Anong gusto mo?
My gosh, hindi basta-basta.
Mura nagbuang.
Wait lang. After namin sa Steezy, punta naman kami ngayon sa CTM Bodega. Dahil mangungompra na naman kami ng pang-fiesta namin, mga gamit-gamit. So, yes, mga lagayan ng mga ulam and everything. So, tara sa CTM Bodega. Okay, dito na muna tayo.
Music!
Grabe, no?
Hello guys!
Grabe na paghahanda to sa December.
For today's vlog is punta kami sa City.
Hi guys! Nandito tayo ngayon sa CTM Bodega dahil dito naman tayo maghahanap ng pwede natin ipapremyo sa ating Christmas party or Christmas raffle. Ng mga pabango na pwede pamigay sa mga pamangkin, mga kamag-anak.
Wala kayo dili ako. Ay, pamilit ba? Hindi na to dito. May pamalit ako nga cellphone.
Asa ito mga pabango nila?
Ulit!
Te, mangita
Brit!
Pwede ako sa akuha.
lang tayo sa ganyan. Tara.
Mangita sa to sa to.
Yung mga ganito na mga pabango, ayan o.
Hanap tayo ng mga ano din namin dito.
Bagay na bagay pang Christmas gift para sa mga raffle-raffle and mga Christmas party.
140 ra.
Tanawas ang sulod bi. Gamay man na.
Gamay man ni.
Ang dagko. Bating, ganito yung bibili namin para sa ano, lagayan ng mga ulam ba. Sa mga bahay-bahay naman namin guys, kasi wala kaming ganyan sa aming bahay.
Pait man. Baso din dam.
Ang importante naman talaga natin dito is
Ano dito oh, may mga food tray oh. Ito mga dagko.
rice cooker ba?
Madagko mo po natin riya uy.
Variety na lang ya.
Di man ta pang cater ni Ate Ria.
Baso ba? Kinahanglan tog baso ko daghan.
O gani. Naman sa ubos.
Baso de. Isa ka karton.
Wala dito. Ay, sa ba? Unsa man rice cooker ta dili?
<laughs> Ginoo ko pang cater IV.
Gana sa itong rice cooker na eh.
Pangrapol.
Oh, pang raffle.
Ay rapa. Ay yes, pwede, pwede.
Ayan na.
Ama nang rice cooker. Ang di man gud sila ganahan ng ban.
Kanila yung mga inaana mang oh.
Kanang pandaghan na.
Kahit yung medium size lang.
Kani. Kani oh.
Yung parang good for 2 to 3 family.
Palitog 1 kani 1160.
Ganito?
Oo.
2,000 na rin na siya. O sige, go. Isa dahin ka. Kalan, kanang kalan.
Double burner.
Double burner. Then rice cooker na.
Whitney, kanina imo ha.
Hey! Unsa ka rice cooker? Oy, unsa ka rice cooker ba?
Wala gamay.
Kay dako ra kayo na mang medium size ba?
Ngani oh.
Kanang kiwa nga brand.
Mo magyapon na siya, ha?
Dako man gud na siya mo ng 1,000.
Kanina lang rice cooker dong.
Kada.
Hi, Ate Susan. Del! Pag-sure, uy.
Nga na akong TV sa balay.
Takar.
Lagi out.
Kusog yapon hangin.
Smart dito.
Smart TV oh.
Na, RG, na si Brenda Jury.
Kani siya 1,000.
Si RG. Si RG lagi katong sa kuan.
Kani ako 1,000.
Pila na ang TV ting?
Ah, Taylor Made.
Ano yun?
Ang Taylor Made ba sa una?
6,000.
Ah, basi gusto siya magpa-raffle ba? Isa ka TV.
TV ko dito sa farm. Kay gusto siya magka-TV.
Ah,
Wala siya eh.
Ingani oh.
Sa farm ba, TV?
18,000 guys.
Or 600. Tira oh. Ay 600 na lang.
Ay, sa raffle ba? Rice cooker, two burner, o speaker, o
Pila ka boxer?
Isa.
gikuha.
Sara.
Isa ra uy.
Oh. Dito na lang sa ubos pa ha.
Isa na lang, isa pa ka-raffle.
Ito oh, stand fan.
Asan?
Ay kana oh, gamay oh kana.
Kani? Pila ni nga ni?
Desk fan.
250.
850.
Aw.
Wall fan na.
Desk fan.
Oh, 880.
Oh.
Asa kanang tag 880 kanina lang.
Ay, 880.
Muna lang atong pag-raffle nga kuanan bugas na lang lahat.
Kana lang ka 600.
Ha?
600.
Kala lagi 600 oh.
Stand fan kana oh.
O kani
Kani
Stand pa na lang.
kani?
ako ah kana.
Dako mo kayo taas.
Kaya gyapon mas dako pang
No pwede ay.
Mataas na siya
pan.
No pwede ay.
mubot.
Kanina lang guys.
Suko lagi bre.
Kana ra 600.
Kanina lang stand pan.
Oh, duwa tanan.
Duha, duha. Okay.
Washing na lang ang isa na. Okay naman.
Pila.
Marami pa dito guys sa mga palingan.
Ay 58 man ay na lang.
4-2.
Wala ko di shop dito.
Kana lato.
Munat kami guys kasi maghahanap kami ng aming mabibili. Danny Bing! Unsay ba? Basig natin mga makita dari na sa ay mga hanger man eh.
Ay kani mga set oh. Kani dahil te.
This is like mga hanger. Ay! Dead end. Wala na? Wala na dead end. Balik it.
Dead end man. Laki ng mga speaker, oh.
Kada no? Pila ka nino?
Di ba bago ito yung speaker?
Dugay na kay tuyang.
Bago man ito imo, katong duwa.
2 years na to.
Katong diri gyapon na palit. Ah, di eh. Ayan, at kumukuha na siya ng mga pang-raffle.
For my lunchbox.
<laughs>
Parang mas maganda. Minor man, pang minor man din na.
Pang minor na siya, mga ina.
Madam, nasa sa ano, ubos ang set.
Ah, nara sa silong, mang.
Ang individual lang diri may nasa taas.
Ang dami na, guys. Ah, okay. Sige, sa silong na ta magkuan sa baso.
Wala gyud to ang tray. Wala gyud.
So, ito lang yung sa akin, guys. Apat yung akin. Sige. Papacheck lang natin. 200 pesos lang siya, guys.
Yes, ma'am.
Na yung lahat. May speaker, may gas range, merong rice cooker. Ito naman yung sa akin, kay Britney. And hello, may mga tables.
Ay, yung dinosaur.
Meron ding speaker. Ito pa, guys. Additional.
Oo.
Ayan na, ayan na, ayan na. Merry Christmas. Happy New Year. Ang dami naming pinamili.
Ay, Ginoo ko.
Sulod na ta.
Po yung mga pinambili namin. Thank you so much, CTM Bodega, for this.
Grabe!
Thank you. Punta na kami sa Rakiata Ramen.
Bantay daw sa sakyanan.
Kay Kuya First Van Ashley Navarro.
So, dito tayo ngayon, guys. And anong oras na? Ang appointment ko pa is around 4 p.m.
Guys, dito kami ngayon sa...
So,
Hey, brother.
Ala, ala gina siya, ting.
Ayun siya.
Tamo ba na yung
Nagtabo ang mga kuan.
Brother.
Si brother, guys. Andun oh, ang lakas. Maglakad. Dito na kami sa Ayala, guys. Haggard na po kami. 2 p.m. na. 2 p.m. na, guys. Pero ngayon pa lang kami kakain. Punta kami sa ramen. Ramenan. Dito kami sa Rakiata. Our favorite ramen.
May challenge.
Wala na silang challenge. Ayan yung challenge nila.
Kinsay gutom kaayo.
Mag-avail sa among kuan. GC.
Bye, okay.
Ayan na, order Ivy. Order na. Char.
Hindi na pa nato.
Lahi na po na to. Unsay mo hayang kani
Uy, stories na ni.
or kaning naay pechay kani.
Thank you, ma'am.
Bisag unsa ting, ikaw bahala.
Nakatry na mo ko ato.
Kay mag-share mata.
Gusto ko lahi na po.
Thank you. Ah, kanang something nga gusto nimo i-try kaya i-try ra pud nako. Mahina po kasi talaga ako sa kainan sa totoo lang guys. So, pag merong mga ganito, sakto lang yung aking kinakain. Kahit yung sa mga hotel-hotel free breakfast.
Energy
As in, konti lang yung nakakain ko kasi yung tiyan ko hindi nasanay sa maraming laman.
Oh, feeling kay mi karon.
Ay, mango shake ya ginger.
Peach mango.
Kalamansi juice mi karon.
Ada
Ay,
Dali ang peach mango.
First time.
Na to eat the people. Char.
Dili na.
Ito na yung akin, the beef gyudon. Dahil baka hindi natin maubos ang
Agis dalay kasi dito.
ating ramen. Sayang naman. Ang mahal pa naman guys.
Nasa ako.
Mas ito pa ako.
Ang isang ganito na beef gyudon is 400 something. So, kailangan natin siyang ubusin.
Sure na ta?
Wala ko mo. Yeah?
Grabe ka naman, Bating.
Sus, kailangan pag-jogging.
<laughs> Sa kanya-kanya ng kain po. Dahil gutom na gutom na, 2:00 na po ng tanghali.
So guys, kakain na kami ng ramen
Ay, hapon. Ayan si Ivy. First time niya ng ramen.
talaga yung ultimate favorite.
And Bating. And this one is our gyudon naman. So, kain muna tayo.
Ay. Sarap.
Ibutang ang nigiri sa
Down.
Chicken karaage.
Ah. Ay, nagkuhan ka? Ikaw nag-order?
Aaron, bye-bye na Aaron. Pa-picture na si Aaron.
Oh, kita. Ah, kita tanan.
So guys, tapos na kami dito sa Rami Rakiata pala. So, pauwi na din kami after dito. And see you sa Hinaguan later. Way home! Ang dami naming bit-bit guys. Pero, dadaan kami sa Chorizohan kasi bibili pa tayo. And then, see you later sa Hinaguan. Bye muna!